Alam nyo ba na sa Daet, Camarines Norte, matatagpuan ang kauna-unahang bantayog ni Jose Rizal?
A formar! Carguen! ¡Apunten!
Consummatum est!
Noong December 26, 1896, si Jose Protasio Rizal ay nahatulan ng kamatayan dahil sa kasong rebelyon laban sa mga Kastila. December 30, 1896, nang siya ay patayin sa pamamagitan ng firing squad sa Bagong Bayan o mas kilala ngayon bilang Luneta. 2 taon makalipas ang pagkamatay ni Rizal, inilabas ni Pangulong Emilio Aguinaldo ang dekretong nagtatakda sa ika-30 ng Disyembre bilang araw ng pagkilala sa kamatayan ni Gat Jose Rizal at pambansang araw ng pagdadalamhati para sa mga Pilipinong nasawi sa pag-aalsa laban sa kalupitan at pang-aabuso ng mga Espanyol. Unang ipinagdiwang ang Rizal Day sa Maynila noong ika-30 ng Disyembre 1898 na idinaos sa Club Filipino. Kasabay ng pagdiriwang na ito ang pagpapasinaya sa kauna-unahang bantayog para kay Gat Jose Rizal na itinayo sa Daet, Camarines Norte na natapos noong Pebrero 1899. Ang disenyo ng bantayog ni Rizal ay gawa ni Lieutenant Colonel Antonio Sanz sa tulong ni Ildefonso Alegre ng Revolutionary Government at sa pinansyal na kontribusyon ng mga mamamayan ng Camarines Norte. Ang monumentong ito ay may taas na halos 20 talampakan kung saan makikita sa itaas na bahagi ang simbolo ng araw at mga bituin gaya ng nasa watawat ng Pilipinas. Kapansin-pansin din ang nakaukit na katagang Espanyol na A Jose Rizal na ang ibig sabihin ay para kay Rizal. Nakasulat naman sa gilid nito ang pamagat ng mga akda ni Dr. Jose Rizal at taon kung kailan ito nalathala, tulad na lamang ng Noli Me Tangere noong 1887, El Filibusterismo noong 1891 at ang Morga. Ang Morga ay isang anotasyon lamang ni Rizal mula sa akda ni Antonio de Morga na may pamagat na Suceso de las Islas Filipinas. Alam nyo rin ba na ang mga bato na ginamit sa pagpapatayo ng bantayog ni Rizal ay galing sa isang lumang kulungan noong panahon ng Kastila kung saan nabahiran ng dugo ng mga Katipunero na pinaslang at pinahirapan? Idineklara itong historical landmark noong 1961 ng National Historical Commission at nadeklara naman bilang National Monument noong July 9, 2008 sa bisa ng resolusyon bilang 12 ng National Historical Institute o kilala na ngayon bilang National Historical Commission of the Philippines.
Ngayong ika-30 ng Disyembre 2023, ating ginugunita ang ika-127 anibersaryo ng kamatayan ni Gat Jose Rizal at ang ika-125 anibersaryo ng pagkakatayo ng kauna-unahang bantayog ni Rizal sa buong mundo na matatagpuan sa lalawigan ng Camarines Norte. Ako si Ranty Abante at ito ang kwento.